Kasal kayo.
Opo.
Ilan taon na kayong kasal?
Mula po noong 2009.
2009. O aba, 14 years na rin. Ilan ang anak ninyo?
Opo. Tatlo po.
Nasaan ngayon ang mga bata?
Nasa kanya po. Sa Bicol po, sa probinsya.
Sa Bicol.
Opo.
Pero naiiwan niya rin ito kasi sabi mo nagtatrabaho rin siya, kasambahay rin siya.
Hindi, ngayon lang po siya nagtrabaho na nung nagkaanak na po siya sa lalaki, sa kabit niya. Ngayon na lang po siya nagtrabaho.
So, nasaan ang mga bata? Iniwan niya.
Andun po sa biyanan ko po, sa magulang niya.
Gaano katagal mo nang alam na meron siyang ibang lalaki pala?
Nung 2022, July 17 ko lang po nalaman.
Nalaman mo? Paano mo nalaman?
Gumawa po ako ng Facebook account gamit po ang pangalan niya tapos picture niya. Tapos yung kapatid po ng lalaki nag-PM po sa akin doon. Ang alam po ng...
Ay, akala siya.
Opo, ang pagkasabi po doon, agahan ko daw po pagpunta doon kasi walang mag-aalaga sa bata.
Oh.
Eh, yun po, yung conversation na yun, yun ang nabasa ko pag open ko ng...
Ano ang nag-udyok sa'yo na gumawa ng Facebook account na nagkunwari ka na ikaw ang asawa mo? May dahilan, may naramdaman ka, may nabalitaan ka.
Mayroon po kasi dati po, ano, yung anak ko po na pangatlo, duda na rin po kasi ako doon.
Duda ka na hindi sa'yo.
Opo, kaya kung pwede po, gusto ko rin po sanang mapa-DNA yun. Yun 7 years old po.
Yung 8 years old, ay ilan taon? 7 years old.
Opo.
Nagdududa ka na hindi sa'yo.
Opo.
Gaano katagal ba kayong nagsama? Construction worker ka dito sa Maynila.
Opo.
So paano kayong...
Mula po nung 2009, nandun po ako, magkasama kami. Tapos 2020 po, yun na po ang pag-alis ko. Nung, oh, dyan po, umalis na po ako.
Naku, inabutan ka ng pandemic.
Dito na po ako inabot ng pandemic. Hindi po ako nakauwi noon nung pandemic na yun, magdadalawang taon, hindi po nakauwi noon.
Mm-mm. At kailan nanganak si Pearly?
Ang sabi niya po sa akin, nung nalaman ko, pinaamin ko siya, sabi niya, March daw siya nanganak po ng 2022.
March ng 20...
Pero nakita ko po yung picture, pinost niya sa Facebook niya, bata pa yung baby, September 23, 2021 po.
Siguradong hindi sa'yo dahil wala ka dun eh.
Wala po, po, hindi po akin kahit dahil wala po ako.
Good afternoon, Pearly. Ano ba ito? Nandito si Badong sa istasyon.
Ay.
Si Attorney Aina ito. Kasama ko si Shari.
Okay po, ma'am.
Pearly, tama ba ito na iniwanan mo ang mga anak mo at meron ka ng iba ngayon?
Ay, ma'am, ganito po yun.
Oh.
Unang-una po sa lahat, nung umalis po siya, pumunta siya ng Tagaytay. Nagtrabaho po siya, ma'am.
Hindi ko po iniwanan yung mga anak ko, ma'am.
Okay.
Ganito po yun, ma'am.
Oh.
Nagtrabaho po siya ng Tagaytay. Tapos, pandemic po nun, ma'am, hindi po siya nauwi.
Oo. Oo. Oo.
Ngayon po, na naglipat, na, palipat-lipat po siya ng trabaho.
Okay.
Ngayon po, ma'am, eh ako po yung asawa. Eh ang nangyari po nun, ma'am, di pandemic po. Sabi niya, palaging walang sahod, palaging delay yung sahod, ganyan po.
Oo. Totoo naman. Oo.
Kasi po nga pandemic.
Oo.
Tapos ang nangyari po nun, ma'am, ano, nagkaroon po siya, ma'am, ng mga babae, ma'am. Totoo po yun.
Ha?
Isa-isahin ko pa po, ma'am, kasi minumura pa ako, ma'am, ng mga babae niyan, ma'am.
So,
Totoo po yun. Yung anak kong babae, ma'am, na panganay po, yun po yung, kahit tanungin niyo po, ma'am, siya po talaga yung nakakaalam, ma'am, kasi iyak ako, ma'am, ng iyak. Alam mo po yun, ma'am, yung nanay na nagsasamba sa asawa, ma'am, tapos hihingi lang po, ma'am, ng kahit konti lang, ma'am, pangkain lang po, ma'am.
Wala kang, may trabaho ka ba noon, Pearly?
Wala po, ma'am, kasi pandemic po noon.
So, paano kayo nabuhay nung pandemic kung hindi nagbibigay si Badong?
Yung tatay ko po, ma'am, saka yung mama ko po.
Okay. Badong, nung nandito ka, kahit hindi ka nakakapagpadala ng pera, nakakausap mo naman sila, tumatawag ka.
Opo, pero bigla na lang po nawala yung kontak namin dahil po dun sa, siguro dahil nga po dun sa nanganak na siya. Kaya biglang nawalan kami ng kontak. Tsaka po yung padala ko po.
2020 ka umalis ha, 2020 ka umalis.
Opo, tsaka po yung padala ko po hindi naman naputol sa kanila ma'am kahit pandemic noon.
Tapos ang sinasabi,
Dahil, opo, hindi ko lang po nakuha yung mga smart, yung mga reference nung umuwi ako dahil hindi na po nakakauwi sa, oo, yung mga ano, pero dun, nandun po yun sa lahat nakarecord po yun dun sa isa kong cellphone kaso nga lang sira na yun, hindi ko na na-open.
nakakapagpadala ka. GCash, yung mga GCash, ganyan. Sandali lang. Pearly, bago yung dun sa sasabihin mo na nambababae si Badong, ikaw ba, totoo ba na nagkaanak ka sa ibang lalaki?
Opo, ma'am, nung ano lang po, magwa 1 year pa lang ngayon, ma'am, yung anak ko.
May kinakasama kang ibang lalaki?
Hindi naman totally, ma'am, nakasama na kasi po, hindi naman po kami totally nagsasama.
Yan po yung lagi niya sinasabi sa akin ma'am na pabayaan ko na daw siya dahil may bago na daw siyang pamilya, may bago na daw siyang asawa at yung gusto niya makasama.
Nauwi lang po ako. Ikaw ang nagsabi niyan, hindi ako. Ang sabi mo sa, ay, wag mo ako, Badong. Wag mo ako. Sabi ko sa'yo, hindi lang isang babae, sampo, sampo, sabi ko sa'yo.
Nakasave po lahat sa akin ma'am.
Sandali lang.
Sinong asawa ba ang magugusto? Ang
Bago nangyari yun, nauna po.
Ang tawag dito,
palagi niya kasi, ma'am, sinasabi sa akin, ma'am, ganito po ah.
Shari, ano, in pari delicto. Tama ba ako?
Hindi ma'am, bago man nangyari siguro sa akin yun.
Pareho sila. Ikaw ba, Badong, ay may iba ka na ring pamilya dito?
Wala po akong kinakasama.
May girlfriend ka dito?
Wala po ma'am.
May napupusuan ka dito?
Wala po.
May...
Tutok po ako sa mga anak ko ma'am.
Eh, sino itong mga babaeng sinasabi ni Pearly?
Iwan ko po sa kanya.
Pearly, may katibayan ka ba na may mga babae?
Meron po, ma'am. Meron po, ma'am.
Anong klase?
Maricel Baao, ma'am. Nakasama niya, ma'am, sa hotel, ma'am. Maricel Arevalo, ma'am.
Paano mo nalaman?
Nasa ibang bansa yung Ma'am Maricel Arevalo, ma'am. Lahat ko po yan, ma'am, nakuha. Paano?
Oh.
Yung mga asawa nila, ma'am, kinokontak ako, ma'am. Kasi nga yan daw po, ma'am, asawa ko, ma'am. Babaero.
Lah.
Yan, totoo yan, ma'am. Hindi ako, ma'am, nagsisinungaling, ma'am.
Anong...
Matagal, matagal, ma'am. Alam mo po yun, ma'am. Palagi akong tumatawag sa kanya. Yung babae, ma'am, yung Maricel Baao, ma'am. Minura ako niyan.
Kilala mo ba yan?
Minura-mura ako niyan, ma'am.
Kaklase ko po yun, ma'am.
Sabi ko sa'yo, ma'am.
Nangyari lang po yun.
Ay, hindi.
Nauna siya.
Totoo.
Dahil November lang po yun nangyari, ma'am. Itong November lang.
Ay, sinungaling ka. Matagal na, sabi ni Maricel
2022.
Pauwiin na natin silang lahat, Shari.
Arevalo.
Pauwi.
Pero hindi, bago natin pauwiin, attorney, pwede natin kausapin yung sinasabing kabit daw po ni Pearly, si Roderick Permelona.
Oh, na.
Nasa kabilang linya, attorney.
Roderick, magandang hapon sa'yo, Roderick.
Oh, hello.
Ito, oh.
Hello po.
Dali lang ha. Gusto ko lang sabihin, ang gagwapo at ang gaganda ng mga complainant at ang mga nirereklamo. Ito, Roderick, may relasyon kayo ni Pearly? Ikaw ang ama ng anak ni Pearly?
Opo.
Ayun lang.
Mahal mo si Pearly?
Opo.
Ayun lang.
Pearly, mahal mo si Roderick?
Opo.
Badong, hindi ka na mahal ni Pearly.
Di ibibigay ko po sa kanila yung laya, pero kailangan may managot po sa ginawa nila sa pamilya ko po.
Ang laya. Mahal mo pa ba si Pearly?
Binigyan ko po siya ng pagkakataon nung nalaman ko na ganyan ang nangyari. Binigyan ko siya ng pagkakataon, 2 buwan. Pero ang desisyon niya pa rin po ang ginusto niya, sinunod.
Ano yung binigyan mo ng pagkakataon na gusto mo sana bumalik siya sa'yo?
Opo, niyaya ko po siyang iwanan ang lalaki at magbalikan kami. Pero sabi niya po, ayaw niya.
So kahit na may anak na siya?
Oo, tatanggapin ko po sana siya noon. Binagyan ko po siya ng pagkakataon pero pinanindigan niya pa rin po na yung lalaki talagang aasawahin niya, ang kakasamahin niya. Asawa niya na daw po yun. Sabi ko, hindi mo yan asawa dahil hindi kayo kasal, kabit mo lang yan.
Tama ka naman dyan. Anong gagawin natin dito?
Gusto ko pong may managot, ma'am. Tsaka yung lalaki gusto kong tanggalan ng lisensya din yan dahil isang security guard yan.
Ano ba si?
Dapat bago niya dapat pinatulan niya, nagtanong-tanong muna siya kung hiwalay ba talaga yan o ano.
Nasaan ang tatlo niyong anak? Mas ano ko dun sa...
Gusto ko pong makuha yung tatlo kong anak, ma'am.
Yun nga sana sasabihin ko, Pearly, nasaan yung...
Yung dalawa na lang pala kasi yung isa papa-DNA test.
Ilang taon na ba yung panganay ninyo ni Badong?
Ano, ma'am? 10 years old po, ma'am.
10, tapos...
Tapos 9,
At saka yung bunso, 6, 7.
7 po.
Tapos ito ngayon, may baby ka.
Meron po, ma'am, magwa 1 year old po.
Nasaan lahat ng mga batang yan ngayon? Nasaan yung mga...
Nasa magulang ko po, ma'am, kasi po hindi yan nagsusustento sa mga anak niya, ma'am.
Paano mo nga naman makukuha yung mga bata kung hindi ka, kung wala kang isusustento at ibubuhay sa kanila?
Hindi totoo yan, ma'am, dahil ang trabaho ko po, ma'am, kahit na mababa lang ang sahod, linggo-linggo po may padala yan dyan. Nagkataon lang na hindi ako nakakapagpadala po pag wala kaming
Ay, ang sabi mo palagi kang walang sahod, walang sahod. Day mo ko.
sahod. May tsaka ang pundo po namin, linggo po, 2 linggo bago makasahod.
Ma'am, matagal na yan, ma'am, nangyari, ma'am, na hindi po siya nagpapadala. Si Maricel Baao, ma'am, nagsabi sa akin, siya ang nagpapadala sa amin ng 500 weekly noon.
Oo.
Ma'am.
Eh samantala ngayon,
Samantala ngayon, ma'am, January, nagpadala daw yan, ma'am, ng 500 doon sa magulang ko, ma'am, sa anak niya mismo, ma'am. 500 pesos, ma'am.
Dahil kailan lang naman ako bumalik, January 7, 2 linggo ang pundo namin.
Yun lang, ma'am. Ah,
Pangatlong pundo saka ako nagsahod.
bago. Ah, sinungaling ka. Sinungaling, sobrang sinungaling.
Ikaw, Roderick, paninindigan mo ba si Pearly?
Opo.
May asawa ka bang iba o binata ka?
Wala po, binata po ako.
Binata ka. O Shari, anong gagawin natin dito? Hindi ko na alam eh.
Kasi sa totoo lang, pare-parehas pa sila sablay eh.
O yun na nga eh.
Nagkamali kasi yung Mrs. mo, sir, ang ginawa mo ng babae ka din.
Ay, hindi pa natin alam kung sino na una.
Huli na po ako. Huli na po ako, ma'am. Kasi
Teka lang, magkaiba ba yung Maricel na sinasabi ni ma'am?
Hindi ka kaklase daw niya yun.
Kasi parang dalawa yung nabanggit niya na Maricel.
Childhood friends niya.
Tama po ba, Ma'am Pearly?
Yes po, Maricel Baao and Maricel Arevalo.
Mahilig siya sa Maricel.
Mahilig siya.
Yes po. Tapos meron pa po yan. Ah, nandito kasi ma'am sa cellphone ko lahat ng mga ebidensya ko, ma'am, nung nasa hotel sila, ma'am, nung nasa... No, yung babae, ma'am, pinapahubad niya, ma'am. Ginawa niya rin yan sa akin, ma'am, dati. Yung hindi pa kami malabo. Pinapapicture niya ako, ma'am, ng hubot-hubad, ma'am. Isesend lang sa kanya. Pero ginawa niya,
Ay, nako, Diyos ko.
Mali yun, sir.
niloko niya pa rin ako, ma'am.
Ah. Mali yun.
Mali yun na, hindi magandang ano yan.
Yan nga, ma'am, yung ano sa kanya, ma'am. Lahat ng babae niya, kahit ngayon, ma'am, buksan ko ang account niyan. Iparinig ko sa inyo, ma'am, lahat ng conversation nila, ma'am, na magsisex sila, ma'am.
nagbago, alam ko, ma'am, sarili ko, nagbago na po ako, ma'am.
Maraming gustong makakita kay...
Ay, nagbago, nagbago ka, huli na.
Binigay ko sa kanya ang Facebook account ko at yun ang binago niya.
Eh,
Pati password ko binago niya. Dahil sabi ko sa kanya na wala na akong babaeng sinasabi niya.
eh kasi yun nga ang laban ko sa'yo. Ah, wag mo ako, Adon.
O, ganito. Wala na talagang pag-asa eh na magkabalikan kayo. At saka parang ayoko na rin sila magkabalikan eh. Magkanya-kanyang buhay na talaga kayo.
Toxic na, attorney.
Pero, yung mga bata, ano ba kayo? Basta binigay niyo na lang doon sa mga lolo at lolo nila.
Diyan niya po iniiwan. Dahil pag pumupunta yan dyan sa lalaki, minsan niya nang naisama po ang anak ko. Yun ang ayaw ko pong mangyari dahil puro babae po ang anak ko. Ayaw ko pong mangyaring ganun.
Siguro ang pinakamaganda nito, eh, nasaan ba ang mga bata? Nasa Bicol?
Opo.
Saan sa Bicol?
Sa magulang niya po. Kasi siya sa ibang bayan din siya nagtatrabaho.
Saang bayan? Saan bayan? Ah, magkaibang bayan pa. Malayo ka sa mga anak mo, Pearly?
Malayo po.
Magkalapit lang po, ma'am, magkalapit lang po.
Gaano kadalas mong...
Mga 4 na bayan po siguro pandadaanan, 5.
O so gaano kadalas mong nakikita ang mga bata?
Ano, ma'am, every 2 weeks, ma'am.
Buwanan din po yan.
Ngayon, nung una, ma'am, every 2 weeks. Ngayong pong January, mauwi pa lang po, ma'am, mamaya.
Uuwi dahil dun isi-celebrate ang birthday ng lalaki mo, kasabay ng papa mo, pati ng lalaki mo.
Birthday ni Papa bukas. Sira ulo ka.
<laughs>
Hindi ka makakapagsinungaling sa akin.
Lalaki mo. Leche ka. Huh.
Sige.
Tada, hindi naman ako nagsisinungaling sa'yo kasi alam kong nabubuksan mo ang account ng anak ko. Sira ulo ka, tarantado.
Yung mga anak ko, ma'am, nasa magulang ko po.
Mm.
Bakit? Kasi po, ma'am, yung asawa ko, ex-husband ko pala. Hindi po yan, ma'am, nabigay ng every month, ma'am, na sustento. Ngayon po, yung tatay ko, kahit may masakit,
Mm.
Hindi every month, every week ako nagpapadala dyan.
yung nanay ko, kahit, hindi.
Nagpadala ako, hiningian mo ako ng pera kasama mo ng lalaki na yan.
Yung tatay ko.
Nanghingi ka sa akin ng 5,000, sabi mo ipapagamot sa mata ng anak ko.
Ay, nasa mga anak mo yon. Hindi namin,
Asan ang anong nangyari? Wala naman nangyari ah. Pati ATM ko na isang la dahil dyan sa
kahit, ma'am, yung pinadala pala niyan,
Ah.
hiningi mo.
ma'am, na 5,000, ma'am, binili po namin yun ng mga gamit ng bata sa school supply, ma'am, kasi magpapasokan na noon, ma'am. Tapos, ma'am, dapat po sana yung may tira, kung may tira pa sana, ipapaano namin sa matanong panganay namin.
Mm.
Eh, kaso, ma'am, hindi na nga po umabot kasi tatlong bata, bibilhan namin ng gamit.
Mm.
Alam po yan ng magulang ko, ma'am, kasi divided naman po yun, ma'am, sa tatlo, ma'am. Kasi, ma'am, nga, hindi nga siya, ma'am, napadala palagi. Alam mo po, ma'am, yung sumasamba pa ako para lang po humingi sa kanya ng pera, ma'am, naiyak pa ako kung sino-sino pang sinachat ko. Yung sekretary nila, ma'am, sa CDM, ma'am, kinontak ko yun, ma'am. Sabi ko sa inyo, ma'am, para ako nun, ma'am, baliw. Baliw na baliw talaga, ma'am.
O, ikaw ngayon, Badong, ano naman ang makokomit mo na pagsustento sa mga bata?
Linggo-linggo po ako nagpapadala, ma'am. Yung mga sinasabi niya hindi.
May trabaho ka ngayon?
Mayroon po.
Ano ka ngayon? Construction worker.
Ano po, construction worker lang po.
Anong klaseng construction worker ka? Saan?
Sa kumpanya din po.
Saan ang trabaho mo? Saan ang...
Diyan po sa Muntinlupa, Balay Muntinlupa.
Sa Muntinlupa. So, ang sweldo mo, lingguhan.
Opo.
Magkano natatanggap mo kada linggo?
Mababa lang po kasi labor construction lang po yun, ma'am. Minimum lang po.
Oo nga. Eh, sana kung minimum wage naman talaga, eh di magkano? Mga nakakadalawang libo ka mahigit sa kada linggo.
Opo. Tapos hindi naman po lahat may papadala sa mga anak ko dahil may kantin din po akong binabayaran yung pagkain ko po. Hindi naman po libre ang pagkain.
O kaya nga, so magkano mapapadala mo sa mga anak mo?
Minsan po, pagka medyo malaki-laki naman po ang overtime, nakakapagpadala naman po ako ng 2,000, 3.
Hmm. Nakakausap mo ba sila? Kasi higit pa doon sa pera na ipapadala mo ay yung pag-aaruga at pagpapakita na ikaw ay isang ama.
Nakakausap ko po siya, ma'am, nung hindi niya pa ako pinagpalit din sa lalaki sa online.
Hindi, yung mga anak, yung mga bata.
Opo, nakakausap ko po, no, nagbibideo call po.
Okay.
Ngayon, binilhan ko po ng cellphone ng anak ko nung huli kong pag-uwi para lagi ko pong, ito lang pong nakaraang Pasko.
Sige. Oh, very good. Kailan ka huli na uwi? Okay. Kasi ang sabi mo, gusto mong kunin yung mga bata.
Opo, dahil ayaw kong, pinapakita niya po sa anak ko na kung ano yung maling ginawa niya.
Okay. Yung meron ka pa kasing Oh.
Babae po ang anak ko. Saka hindi kilala.
Eto ngayon, saan natin dadalhin yung mga anak mo?
Doon po sa magulang ko po, kapatid ko.
Sa mga magulang mo.
Opo.
So ganun rin, wala ka rin doon. Hindi mo rin mapupuntahan sila ng lingguhan.
At least dun, mas safe po ako dun, ma'am.
Okay, ganito, kasi hindi naman sa atin ang pagpapasyanan, ano? Magkakaroon ng assessment. Ito na naman ako, Shari, sa assessment. Kasi para sa mga bata, wala na akong pakialam sa inyo. Ha?
Gusto niya pang palitan ang mali pa dun, ma'am. Gusto niya palitan pa daw ng apelyido ng mga anak ko. Tsaka siya po, nagpalaygit na nang hindi ko alam.
O katawan naman niya yon. Katawan naman niya yon.
Dapat may permiso pa rin po yan. Ang alam ko niya may permiso dahil may permiso din po sa
Ay, hindi. Kailangan ba? Parang hindi. Sige, wag na muna natin pag-usapan yung... Doon <laughs> muna tayo sa mga anak, nandyan na na anak, okay? Magkakaroon ng assessment, okay? Magpapadalawin natin, Shari, ang social worker ng munisipyo ninyo para tingnan yung kalagayan ng mga bata. Okay? Unang-una yon, tingnan yung kalagayan ng mga bata. Pearly, gaano kakadalas naman na magbigay ng sustento dun sa mga anak mo?
Every tawag po, ma'am, ng anak ko, ma'am, every tawag ng nanay ko, kumukuha ako ng pera.
buwanan po ang sahod niyan. Paano po makakapagpadala ng maayos yan? May anak na po siya sa iba.
Eh kasi nga, si Roderick nga, nagbibigay nga sa akin.
Mas bibigyan niya ng opportunity
Sira ulo ka.
Eh, hindi.
yung maliit.
Hindi, kasi meron namang ibang nagsusustento sa kanya doon sa ano.
Opo, ma'am, kasi ganito po yun, ma'am. Sabi ni Badong, ma'am.
Pero Pearly, sandali lang Pearly ha, alam mo na ang ginawa mo ay tinatawag na adultery.
Po. Opo, ma'am, alam ko po.
Pwede ka makulong dun.
Mas pinangangalandakan niya pa nga yun, ma'am, yung kinakasama niya ngayon eh, kaysa sa akin eh.
Kasi pwede ka pa din makulong dun, ma'am.
Mm-mm.
Mas gustong-gusto niya pang ganon.
Parang,
Oo.
ikaw, Pearly, at Roderick, panindigan niyo yung kasong adultery na isasampalaban sa inyo.
Oo. Mm.
Pero, tabi na lang muna natin yun, mag-usap na din kayo para dun sa mga bata. Kasi ikaw, nabuntis ka din eh.
Oo.
Umamin ka na din, na umamin din si Roderick na
Meron din siyang naging karelasyon.
opo.
Siyempre po, lalaki ako, malayo ko sa asawa ko.
Oh, pero wala ka nabuntis.
Wala po.
Okay. Ikaw kasi, Ma'am Pearly, nabuntis ka, so may adultery na yon.
Mm-mm. Mm-mm.
Okay, ngayon, sasampahan ka ng kaso, mag-usap na lang kayo para sa mga bata, para magkaroon na kayo ng settlement. Kasi nakakaaway mga bata, oh, hindi man lang ninyo nag-aaway kayo dahil...
Nag-aaway kayo.
Binagyan ko na po siya ng pagkakataon, pinag-isip ko na siya.
<clears throat>
Sabi ko, iwanan mo at kaya kitang tanggapin kahit may anak ka na. Nagpakamartir na po ako pero pinandigan niya pa rin po yung lalaki niya.
Sinungaling ka talaga. Eh kasi nga, sinabi mo na sabihin ko kay Roderick na siya yung magbuhay ng mga bata.
Wala akong sinabing ganyan.
Ah, wala. Ay, lahat nga ng konbo nandito. Si Raulo ka talaga.
Sige, ikaw na itong mali.
O gusto mo pa ba yan? Parang ayaw na.
Ikaw may itong matapang. Ganyan ka naman ha. Totoo nga yung kasabihan niyan.
Parang wag na kayo magsama. Wag na, wag na. Ako na magdedesisyon. Pwede ba yun, Shari?
Opo, attorney, mas maganda...
Ma'am, hindi naman po talaga yan, ma'am, makikisama sa akin kasi po may babae siya sa ngayon. Hindi niya naman po sasabihin dyan bulgaran na siya ay meron din po.
Na, ma'am, wag niyong sitahin yung pambababae niya kasi kayo po yung nabuntis.
<laughs> Oo nga eh. Hindi ko.
Pare-parehas lang naman kayong sablay dito, ma'am eh. Kayo lang po kasi talaga yung nabuntis.
Ang hindi nyo na paninindigan, yung tatlong isinilang ninyong mga bata sa mundong ito.
Kaya,
Tungkol ngayon dito sa pagiging mag-asawa ninyo na wala na, okay?
Minaliit mo talaga si Papa.
Itong si Badong ay kakasuhan ka ng adultery.
Ikaw naman, kakasuhan mo naman siya ng, ewan ko, concubinage o kung ano. Kasi sinasabi mo, meron siyang kinakasama ngayon. Magkaiba ang pruweba na kailangan sa magkahiwalay na kaso na ito. At napakalaking bagay ng ebidensya. Okay? Para mapatunayan ang paratang sa isa't isa. Okay? So, yun. Maghanda kayo ng mga sarili ninyong mga ebidensya. Ha? <laughs> Natatawa na si Shari sa akin eh. <laughs>
Hindi, kasi yung kay Ma'am Pearly, ready-ready na yung evidence, attorney.
Ayun na nga.
Opo.
Ayun na nga. Eh, umamin.
Malaki na po ang ebidensya eh.
At saka, ayun na nga. O tapos, ipakulong natin silang lahat. Wala nang nanay, walang pati yung batang pinanganak na 1 year old.
Yun nga, attorney eh.
Wala. Para saan?
Pare-pareha silang sablay eh.
Dahil sa pride na napindeho ka. Pero ikaw rin naman, meron kang kinakasama ngayon.
Wala po akong kasama ngayon.
Pero may girlfriend ka.
Wala po. Tinigil ko na po yan nung umuwi ako doon dahil binigay ko nga po sa kanya yung Facebook ko.
<laughs>
Dahil para lang maniwala siya na nagbago na ako.
Hindi, pero ano ngang kasunduan nyo pagdating sa bata? Pwede bang, Ma'am Pearly, mag-usap kayo para sa mga bata?
Opo, ma'am.
Okay. Bakit kayo nag-asawa? Anong nagustuhan ninyo sa isa't isa noon?
Siya ma'am, nililigawan ko talaga. Kaso nga lang po,
Oh, bakit? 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 Anong nagustuhan mo kay Pearly noon?
hindi, nung una kong pagkakilala ko sa kanya eh, matino siyang tao.
Ano nga? Malambing, ganon.
Oo, opo.
Maganda, ganon.
Oo.
Ikaw naman, Pearly, anong nagustuhan mo kay Badong? Eh, nagkaroon kayo ng tatlong anak eh. Gusto ko lang malaman ba? Ano ba? Kailan ba natigil? Kailan natigil? Kailan tumigil pagtibok ang puso ninyo para sa isa't isa?
Nung nambabae siya, ma'am. Nandito pa lang kasi siya, ma'am, sa Bicol, nung nagsasama pa kami, ma'am.
Oh.
Nandiyan pa ako, iniiputan mo na ako.
Sandali lang, sandali lang. Pasagutin muna natin si Pearly kasi sinabi niya, ang tanong, kailan tumigil sa pagtibok ang puso ninyo para sa isa't isa?
Ay, yung tumigil, ma'am, nung ngayong palagi na siyang nang bababae at hindi na nagsusuporta sa mga bata. Yun, ma'am. Parang napagod na din kasi ako, ma'am, nasasamba-samba ako. Hihingi ng pagkain tapos sasabihin walang sahod, walang kesyong ganyan, kung sino-sino nang kinokontak ko dun sa opisina nila, mga katrabaho nila. Kahit naman siguro po, ma'am.
Ayun naman pala eh.
Saka nagtatrabaho talaga ako, ma'am, kahit on call lang, ma'am.
Hindi totoo yan ma'am dahil yung
Pero si Pearly, bakit naman ikaw napaibig ni Roderick at naisip mo na talagang iiwanan mo na si Badong?
Kasi, ma'am, yung hindi ko, yung, kasi po, ma'am, simula't simula pa lang kasi, ma'am.
Mm.
Totoo lang, hindi ako kayang patayuan ng, kahit maliit, kubo lang, ma'am, kubo lang. Kinasal ako, nanganak ako, nagbinyag, nag-birthday, lahat
Mm. Suporta.
ma'am, may suporta ng magulang ko. Ngayon po, yung kay Roderick naman, kahit nga sabi, Kung iba-iba baga po, kung iba-iba po, ma'am, di ba, hindi naman ako asawa niya.
Mm. Mm. Mm.
Iiwan at iiwan ako sa ere kasi buntis na ako.
Oh.
Pero si Roderick kasi, ma'am, pinanindigan niya po talaga.
<clears throat> Sana.
Pinanindigan niya, ma'am, na
Oo. Naiintindihan ko rin naman yun, ano? Pero sana tinapos mo muna itong relasyon mo kay Badong. Roderick, oo, pagsasalitain ka rin namin.
Hello po.
Ano ba kasi ang nagustuhan mo dito kay Pearly at alam mo naman na may asawa siya pero pumatol ka pa rin at nagkaanak kayo?
Di, sa una po, alam kong hiwalay na sila.
Ah, hindi mo alam na kasado pa.
Tapos, ang alam ko po, kasal ka, pero hiwalay na sila.
Separated in fact.
Pinaalam pa nga, pinakalat pa nga ng asawa ko, patay na ako, ma'am eh. Patay na po ako.
Grabe, grabe naman yun.
Pinagkalat niyan sa media. Patay na ako.
Makapagsalita.
Ay, may ganun ba? So, ganito na lang ha. <laughs> Shari, ulitin ko. Yung mga bata kasi gustong kunin ni Badong, may assessment muna Badong ha, hindi naman yun agad-agad. Kailangan rin mapatunayan kung saan ba mas mabuti ang magiging kalagayan nila. Kung gusto mo na magsampa ng kaso kay Roderick at kay Pearly, ano mo yon, karapatan mo yon. Okay? So ayan, matutulungan ka rin naman ng Wanted sa Radyo kung tungkol dyan. Kung ano man ang kasong gustong isampa ni Pearly sa'yo, kung meron din siyang ebidensya, maghanda ka rin. Una-una yung para sa suporta sa mga bata. Okay? Pero yung relasyon ninyo, wala na. The end. Finish.
Mag-usap-usap muna po kayo.
<clears throat>
Kapag napagdesisyonan niyo na pong mag-file ng case, sir, lalarga po tayo pa Bicol. Okay, sir?
Okay?
Sige, sir, kausapin po namin kayo sa kabilang studio, sir, ha? Thank you po. At Ma'am Pearly, ma'am, huwag niyo po ibababa yung linya.
po.
Kakausapin po kayo ni Rose.
Kausapin po kayo.